Uwi na guys, galing Baguio, uwi na ng Naic.
nineteen fifty-seven, yung ruta mo, pakidala mo sa akin, wala pang
P
Hostel, meron! Wala!
Ayan guys, P T X na tayo. Ha? P T X na. P T X na tayo. Bye. Ito na kami sa taas at hinanap namin yung bus ng kapatid ko papuntang Leyte. Davao kasi ang sasakyan niya. Biyaheng Davao. Dadaan kasi yun sa kanila. Hindi ko na nakunan yung ano kanina, yung pag-akyat namin kasi ang dami naming bit-bit, oh. Ayan. Ang daming bit-bit, hindi ako makakuha ng video. Kaya yan, ayan yung dalawa. Ayun yung biyaheng Davao.
Oh, sa tanang. Kaya mangihi ta.
Mangihi sa, pero asa man pwede ko magano dito kuya?
Di, nandyan. Na, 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 ano na, toilet na, toilet room.
Hindi, ihian ba? Ihi mo na. Yan, hanap muna kami ng ano, ng C R kasi naiihi ako. Kanina pa kami naiihi. Ah, yung kasunod niyan, yun yung ano, pagkaalis niya, nandyan na rin yung isa.
Oo. Oh, sila may puli.
Mm. Tipid ko. Nakita mo kung saan ang C R?
Na, diri nalabyan na to. Na. Dili na mao diri.
Uwi na si El sa Leyte.
Maon sa ta sa kuan. Di naman i-post ha kay biskitan tan George.
Ha?
Di lang i-post.
Daga nagpila din ng C R. Kami sa taas, kakain muna kami kasi ang oras alas nuwebe na. Hi, pretty me! Hello! May kaano kami, oh, naghahanap sa amin. <laughs> Yan guys, bangus muna tayo ngayon.
So, ayan, ang dami ng tao. Ang daming mga kargamento. Parating na yung bus na sasakyan ng kapatid ko. Biyaheng Davao yon, pero sa baybay lang siya. Ha? Ayan na. Super dami ang tao. Hanggang doon sa dulo. Sobrang dami. Hanggang doon sa dulo. Dito na kami sa bus. Hinatid ko lang yung kapatid ko para maayos yung mga gamit niya. Ala, siksik, siksik jud kuya. <laughs> Naipit na ako. Sige, Day.
Oh, sige, sige. Um, ingat mo.
Ingat ha. Ingat. Chat na lang.
Sige, sige. Salamat. Oh.
Oh, ayan. Baba na ako kasi marami na yung ano.
Oh, sige, sige.
Bye-bye.
Naog na pud mo.
Baba na ako. Ayan yung bus na sasakyan niya. Metro Shuttle. Ayan, dami pasahero, puno na kaagad. Kaya bumaba ako para makasakay na yung iba. Ayan, alis na kami. Sasakay na kami ng bus pa-Naic. Okay na, nakapwisto na. Alis na rin kami. Ayan, sasakay na kami ng bus. Pero puntang Davao, tsaka Leyte. Yung sinakyan ng kapatid ko, biyaheng Davao. Pero dadaan naman yun sa mismong bahay nila sa Maslog. Ayan oh. Punong-puno na yung ano, bus. Kaya ako bumaba na kanina kasi ang daming pasahero paakyat. Ayan, okay na yung kapatid ko na ano naman yung mga gamit niya. Kaya kami, uwi na rin kami, puntang Naic. Sasakay na kami ng bus kasi three thirty na.
Ano? Yan yung tulay.